Bobo!
Hoy, sino yan?
Tanga!
Walang modo. Sino yan?
Sige, ipunin mo yung skill mo ha, huwag ka mag-stun. Ipunin mo yung skill mo para maging mayaman ka tapos bili ka utak ha!
Hoy, Tyron, naririnig ka namin.
Defeat.
Rank game talaga!
Hoy, Tyron, hindi ka nakamute. Tyron, are you playing video games during class? Alam mo bang napaka-disrespectful ng ginagawa mo? Tyron, can you hear us? Hello? Tyron.
Sir, Hello?
Tyron, hello?
Sir?
Yes, hello.
Sir, hello?
Hello?
Sir, okay na, sir?
Yeah, yes, we can hear you, we can Hear you.
Sir.
Yes, Tyron.
Sir, kung may narinig kayong kakaiba kanina, sir, kapitbahay po namin yun, sir. Kapitbahay po.
Kapitbahay? What is your kapitbahay doing in our class?
Hacker kasi yun, sir. Hacker. Hinahack niya yung ano, class.
Hacker? Pwede ba yun?
ML ba, sir? Naglaro siya ML, di ba?
Di ko alam. Basta he's playing some sort of video game. Ano pinagsasabi mong hacker?
ML yun. Oh, sir, basta hacker, sir. Naglaro. Mahilig kasi maglaro ML.
Naglaro yung kapitbahay niyong hacker ng ML. Pinasok yung class.
Oh, sir, ganun talaga. Sendan kita ng video, sir. Madami man sa YouTube. Sendan kita video, sir, kung paano nila yan ginagawa, sir.
Sige nga, para ma-educate ako nitong hacker-hacker na pinagsasabi mo. Ito ba? Suka sa natutuyo kong lumpia?
Uy, hindi yan!
Uy! Uy! Sir, pasan, sir?
Ma'am, Equals 10 po, ma'am.
Po? Oo.
Bobo.
Ma'am, may nagsabi ni Ma'am bobo.
Hoy, sino ito?
Si Piglot.
Puro ka Piglot, puro ka kabuwaan.
Baba mo lakip, pirmi na lang sugod
Ma'am, wara, ma'am.
Mabuwa ka pa gid. Wala mo, wara ang talinga.
Eh, wara ka man gid talinga.
Hoy, ayaw na ako mapag-away.
Ano, ma'am?
Ikaw, diretso sa principal's office.
Labas ako, gakalyo ko didi. Kay may ginabaligyan si ma'am. Limutan ko lugod. Dapat matapos ngayon, hindi ko yun pwede
Nano answer mo sa number 1?
Ma'am, may gakopyahan didi, ma'am. Ang duwa.
Bida-bida talaga.
Si Panot kag si Bakla.
Ano no pa gid?
Ngani, ma'am, ayo gid, ma'am. Gabinuwa lang ini siya, ma'am.
This time.
Tapuson niyo anay an mga ginapahimo sa inyo bago kamo mag-
Po, ma'am.
Sira ulo gid ini si ma'am mo.
Ma'am, sira ulo ka daw, sabi ni Piglot.
Uy! Uy!
Grabe na talaga kayo, mga class. Yung mga ugali niyo, grabe na talaga. Hindi ko na mapanipaniwalaan.
Ikaw nga, sir, nagkwento-kwento ka ng ano, kung ano-ano sa amin. Wala naman may nagtatanong sa'yo kung sino.
Uy! Uy!
Bastos ah. Sino yun? Grabe ka talaga kang pamangreklamo ah.
Dinamay mo ba siya?
Ako nananahimik.
Grabe ka naman, sir.
Huwag ka na magpaliwanag. Nakita kita nagsasalita yung microphone mo.
Nananahimik lang ako.
Huwag ka na magpaliwanag. Class, get one half sheet of paper. May nagreklamo na naman dito na kung akala mo kung sino para makareklamo. O, get one half sheet of paper. Ikaw, dumiretso ka sa principal's office.
Sir, may screenshot ako, sir, sa mga pinagsasabi mo sa principal. La. Uy.
Hi, first time ko lang dito sa Bisayang eskwelahan.
Kuya, ano pangalan mo?
Ay, ako po si Carbon Dioxide.
Sumagot ka na maayos, tinatanong ko na maayos.
Wara po akong pangaran, wara po. Gi-push lang.
Maman, suntukan kita di. Sus, mas gadi si ma'am, natubod
na ikaw. Ma'am, may masuntukan naman didi, ma'am. Si Piglot.
Ayaw gid, ma'am, wara.
Sus, mabuwa ka pa gid. O, pili kamo, pula o puti?
Ma'am, red lang ako, ma'am. Red lang.
Pula man kami, ma'am. Pula man kami, pula man.
Mga bandwagon. Sige, ma'am, white na lang ako, ma'am.
Guys, sabi ni ma'am maglinis daw tayo ng room. Sabihan mo ang room, linisan si ma'am. Ba't pa maglilinis ng room? Eh, marurumihan din naman. Eh di wag ka nang huminga, total mamamatay ka rin naman. Guys, ayusin niyo muna yung area niyo bago kayo umalis. Sana all, inayos muna bago umalis. Dalawang beses ko na lang linisan ngayon para hindi ko na linisan bukas. Ang talino mo talaga! Ako rin! Ang sipag nyo naman, sana kunin na kayo ni Lord. Guys, pabalik-balik lang yung alikabok. Dito nyo naman sa pinto palabasin. Sana all, pabalik-balik na may lumabas. Ayokong lumabas! Takot ako sa aso. Ikaw, Vice President, aso ka ba? Hindi. Kasi gusto kita asuwahin. Ikaw, aso ka ba? Bakit? Mukha ka kasing may rabies. Guys, bilisan nyo dyan para matapos na tayo agad. Sana all, binilisan para matapos agad. Anak, di ba sabi ko itapon mo ang basura? Ma, tinapon ko na bago lang. Ano to? Ha? Yung sa may CR. Ano to? Ay, nakalimutan ko. Nakalimutan mo kasi puro ka cellphone.
My hands steady, I feel.
Ano, sasagot ka?
Legs heavy, I don't get it.
Ha? Sasagot ka?
I haven't hit it already, still.
Sige, sumagot ka.
Learning, I'm still searching, finally earning something, finally turning something called a profit. If I hear you talking shit, don't get caught in it. I'll be popping off and hit your ass, dropping all your shit.
Sagot!
Yeah, I promise this, I got promises.
Akin na, itatapon ko.
I got this, I will not quit. Man, I'm on it, honest. I'm gonna launch quick, then I'm gone. It's just a matter of time before I'm over.
Tingnan mo yung kilay ni ma'am, hindi pantay. Teacher, sabi ni Tyron, hindi daw pantay yung kilay niyo, teacher. So, class, 5 minutes na lang. Any questions? Guys, walang mag-remind kay sir na may assignment tayo ha, kasi hindi ako nakagawa. Teacher, yung assignment, ngayon yun ipasa, teacher.
Huwag kang maingay, ah. Bro, parang natatakot ako sa mama mo. Ba't parang sobrang strikto naman? Di yan. O ano, magkano ambagan natin? Ambagan? Ano, alak? Iinom tayo? Oo, ako bahala. Ako bibili mamaya. Uy, gagi, baka mahuli tayo ng mama mo. Ano ka ba? My house, my rules. Dito lang tayo sa kwarto iinom mamaya.
Walang iinom sa pamamahay ko, ha? Ikaw, Tyron, umayos ka, ha? Umayos ka.
Gagi ka, bro. Tingnan mo, sabi ko na sa'yo. Mamaya na pagtulog sila, ako bahala.
Matulog sino? Sinong hihintayin mo matulog? Huwag mo talaga akong subukan, ha? Huwag. Huwag ako.
Yan yung sinasabi ko sa'yo eh. Sabi ko, wag na lang eh. Okay lang, hindi naman masakit.
Hindi masakit.
Saan po kayo galing? Nahulog yung mata.
Sinusubukan kasi talaga ako eh. Sabi kong huwag akong subukan eh. Oh, ano? Susubok pa kayo? Ha?
Bobo!
Hoy, sino yan?
Tanga!
Walang modo. Sino yan?
Sige, ipunin mo yung skill mo ha, huwag ka mag-stun. Ipunin mo yung skill mo para maging mayaman ka tapos bili ka utak ha.
Hoy, Tyron, naririnig ka namin.
Defeat.
Rank game talaga.
Hoy, Tyron, hindi ka nakamute. Tyron, are you playing video games during class? Alam mo bang napaka-disrespectful ng ginagawa mo? Tyron, can you hear us? Hello?
Sir, Hello?
Tyron. Tyron, hello?
Sir?
Yes, hello.
Sir, hello?
Hello?
Sir, okay na, sir?
Yeah, yes, we can hear you, we can hear you.
Sir.
Yes, Tyron.
Sir, kung may narinig kayong kakaiba kanina, sir, kapitbahay po namin yun, sir. Kapitbahay po.
Kapitbahay? What is your kapitbahay doing in our class?
Hacker kasi yun, sir. Hacker. Hinahack niya yung, ano, class.
Hacker? Pwede ba yun?
ML ba, sir? Naglaro siya ML, di ba?
Di ko alam. Basta he's playing some sort of video game. Ano pinagsasabi mong hacker?
ML yun. Oh, sir, basta hacker, sir. Naglaro. Mahilig kasi maglaro ML.
Naglaro yung kapitbahay niyong hacker ng ML. Pinasok yung class.
Oh, sir, ganun talaga. Sendan kita ng video, sir. Madami man sa YouTube. Sendan kita video, sir, kung paano nila yan ginagawa,
Sige nga, para ma-educate ako nitong hacker-hacker na pinagsasabi mo. Ito ba? Suka sa natutuyo kong lumpia?
Uy, hindi, hindi yan!
Uy! Uy! Sir, pasan, sir! Grabe na kayo, class. Sumusobra na yung mga ugali nyo. This is the worst section. Sir, sorry po. Hindi naman po lahat ng students dito bobo tulad ni Tyro. Ay, este ng ibang estudyante.
Sir, yung iba nga dito, sir, kailangan na makilala yung toothpaste kasi dumadaloy na po sa wifi yung kanilang hininga.
Yung iba talaga dito, sir, pumapatol ng pinsan.
Yung iba talaga dito, sir, pumapatol ng teacher para lang makapasa.
At least hindi kamukha ni Kokey.
At least hindi naka-on yung filter at nakataas yung brightness para hindi halata yung mga libag-libag sa leeg kapag naka-on ang kamera.
Ang daming alam, 0 over 50 naman sa math.
Ang daming alam, mukha namang lalaki!
Class, quiet! Ito yung sinasabi ko kanina. Kaya nga, Tyron, ang ingay mo.
Mas maingay yung putok mo!
I will be announcing your exam results today. In order ang pagtawag ko ng name. Hala, oh my God! Hala, sino kaya? Ang una kong tatawagin ay nakakuha ng 10 points. Tyron.
Yes! <laughs> Yes! Lahat ng pagod at hirap tiniis ko. Yung akala mo wala nang pag-asa, pero grabe yung tiwala mo sa sarili mo. Talagang makukuha mo yung gusto mo. Ang saya dito sa taas! Kumusta kayo dyan sa baba, mga baba? Lahat kayo minaliit ako. Hindi ko kayo ka-level. Dito na ako ngayon, nandyan pa rin kayo.
Next, the rest of the class ay nakakuha ng 100 points. Yay! Lowest to highest yung order ng announcement. So, yung unang natawag, alam niyo na. Shout out sa naka 10 points! <laughs> Ikaw lang yung naiba, main character yarn. <laughs> Di ba 11 points ang bonus? Ibig sabihin, pati bonus na mali niya po. <laughs>
Anong kailangan?